Tumayong magulang si Tita Boots sa hindi na mabilang na individual na may HIV, kaya masakit para sa kanya na mabalitaan ang pagpanaw ng kanyang itinuturing na mga kapamilya.
Ang dami ko na pong natulungang mga HIV victims. Some of them died. A few of them died because yung iba ayaw maggamot or nag skip maggamot. Dapat kasi pag HIV patient ka, alagaan mo. Yung binabantayan ko, uminom ka na alas 8 ng dapat sabihin mo, "Oh, uminom ka na ng gamot mo, huwag ka magmi-miss," papaalalahanin mo lang sila para hindi sila mamatay, di ba?
Sa Baguio City, aabot sa higit 2,000 ang people living with HIV mula sa datos sa mga treatment hub sa lungsod. Pero kalahati lang dito ang sumasailalim sa antiretroviral therapy o ART. Pero ang pinakamalaki pa rin problema rito ang takot ng ilang positibo sa HIV na magpa-check up ayon kay Dr. Brillantes.
Ang nakikita na natin is nasa-stigmatize sila sa sarili nila, na nahihiya sila, yung mga family nahihiya na malaman na positive yung kanilang household member.
Mahalaga kasi ang pagpapacheck up at pag-inom ng antiretroviral therapy para mabawasan ang viral load na nagdudulot ng panganib sa katawan.
Ang goal is lahat ng magpa-test na magpa-positive for HIV, malilink to care or matitreat, okay? And then, itong mga nagtitreat, no, eventually is maging undetectable. So ito din yung isang mantra or isa yung goal ng government, no, na ma-reach natin. Lahat ng HIV patients maging undetectable.
Sa Baguio City, higit 2 katao na ang namatay dahil sa komplikasyon dulot ng HIV. At ngayong araw, sabay-sabay silang aalahanin. Ito'y sa International AIDS Candlelight Memorial Day.
We are here to show our support to the City of Baguio in their continuous fight against HIV and AIDS. And as mentioned by our friends and fellow panelists here, the numbers are not getting any better. But later on, as they present our cases, we come to realize that we are far from reaching what the estimated number is.
Bilang pag-alala, magsasagawa ang grupo ng candlelighting ceremony sa Burnham Lake ngayong gabi. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.